Mga posibleng tanong ng employer kapag ikaw ay nag-a-apply ng trabaho papunta dito sa ibang bansa. Unang-una guys, ang tanong ng ating employer ay English. Dapat makaintindi ka ng English at dapat sagutin mo ito ng English. Hindi po dito pagalingan ng English guys, kundi dapat makaintindi ka kung ano yung tanong nila. Ano-ano ba ang mga itatanong nila sa atin? Unang-una guys, yung personal natin. Ano ang pangalan mo? Um, il, uh, edad mo, yun itatanong nila. Tapos weight mo, height, yun yung itatanong nila sa inyo. At pangalawa guys, dapat kung ano yung trabaho na ina-applyan ninyo, dapat alam ninyo kung ano ang mga duties and responsibilities. Kasi guys, yun talaga guys, tatanungin nila yan kung ano talaga ang duties and responsibilities na trabaho na ina-applyan mo at kailangan sagutin mo ng maayos. Tatanungin ka din nila kung may experience ka ba. Yes guys, tanungin ka, tanungin ka nila dyan kung may experience ka. Kaya nagtatanong yan sila ng duties and responsibilities kapag ikaw ay naha-hire at kapag ikaw ay nagtatrabaho sa kanilang company. Dapat guys, formal din yung mga damit natin. At dapat naka eye to eye contact tayo sa kanila at hindi ka galaw ng galaw dyan, kung ano ka ng kamay mo dyan. Dapat naka eye to eye contact ka at dapat mabilis kang magka-catch up sa, sa, sa tanong ng ating employer kasi dyan nila makikita na interesado ka. Wag, wag kang yuko ng yuko. Kung ano yung itatanong nila, direct to the point ang isasagot mo. Huwag kang paligoy-ligoy, especially sa experience and especially sa duties and responsi- responsibilities. Ganun lang kadali guys, pag-aralan nyo lang ang trabaho na ina-applyan ninyo para pagtatanungin kayo, may isasagot kayo doon sa employer. Ganun lang guys, and have a nice day.